Minahan sa Camarines Norte, sinalakay ng mga otoridad dahil sa umano'y iligal na operasyon nito. Nasa labing isang Chinese nationals natagpuan sa naturang minahan. Si Bel Custodio sa detalye.
Dito sa gitna, gitna, sa likod.
Kuha sa videong ito ang operasyon ng pinagsanib na puwersa ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, Bureau of Immigration, Paracale Municipal Police at iba pang local operatives ang paghahalughog nila sa isang iligal na minahan sa Barangay Tugos, Paracale, Camarines Norte, bandang alas otso trenta ng umaga kahapon. Nasa labing isang Chinese nationals ang natagpuan ng mga otoridad sa nasabing minahan. Sa bisa ng isang mission order, sinalakay ng mga operatiba ang iligal na mineral processing plant matapos ang dalawang linggong pagmamanman. Tumambad sa kanila ang mga makina at kagamitan para sa mineral processing plant. Ayon sa P A O C, wala umanong kaukulang dokumento ang mining company habang tourist visa lang ang hawak ng labing isang nahuling Chinese national.
Mineral reprocessing plant. Kaya lang, this is a guerrilla mining operation. Mm-hmm. So yung eleven Chinese na nahuli natin kanina, wala ho silang kaukulang permit. What they have is a tourist visa. Yung tourist visa nila does not allow them to work in economic activity. So immediate violation na po yun sa ating immigration laws at saka sa ating criminal laws. So also, apparently, yung uh, lisensya nila, yung kanilang environment compliance certificate ay para lamang dun sa isang area. Ngayon, nag-expand sila ng isa pang area, open pit mining ang ginawa nila. Dahil nag-expand sila, dapat merong amendment yung kanilang environmental compliance certificate. Hindi sila nag-apply ng amendment sa D E N R para doon sa panibagong area ng mining.
Patuloy pang investigasyon ng P A O C para malaman kung sino ang mga nasa likod ng iligal na pagmimina at kung paano ito ipinupuslit palabas ng bansa. Pero isa sa tinitignan sa investigasyon ay ang pagkakasangkot ng isang local government official sa iligal na minahan.
May lumalabas na information na di umano ito'y pagmamayari ng isang local government official. So we'll have to check uh, kung ano ang meron, kung meron man pananagutan yung local government official na, natu- na, na nasabi. Incumbent municipal councilor or or former municipal councilor. So we're, we're checking pa.
Ibiniyahe na patungong Maynila ang mga nahuling Chinese nationals para sa inquest proceedings.
Pagbigay tulungan po sila sa komisyon, sa L G U at kung sino pa man. Kapag may mga ganitong activities, ipagbigay alam agad sa amin para maaksyonan po ng iba't ibang ahensya ng gobyerno.
Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.